Ano nga ba ang bumubuo sa isang mahusay na buhay? Mga kapatid, ang masasabi ko sa inyo na natuklasan ko ay ang ating mga buhay naman ay binubuo lang ng mga maliliit na bagay. Yung mga habits natin, yung konting paghinga natin, yung pagdasal, yung pagkain natin ng malusog, yung konting pag-exercise, yung konting pagtrabaho, yung konting paglambing sa ating mga minamahal sa buhay, yung konting pagiging mabait, konting pasasalamat, yung konting pag-meditate, yung konting pagbabasa ng mga bagay na nakakatulong sa atin, yung konting pagpanood sa mga tutorial, sa mga kakayahan, sa mga skill na practical na makakatulong nga sa paggawa sa bahay, yung konting paglilinis natin, yung konting pag-arrange natin ng ating mga gamit, yung konting pag-organize natin ng schedule, yung konting pag-video katulad na ginagawa ko ngayon or konting pagsusulat ng mga libro, yung konting pag-iipon sa araw-araw, konting pag-i-invest, konting paggawa ng negosyo, yung konting pag-iwas ng bisyo, lalo na kapag halimbawa hindi mo pa na-quit, ay tanggal ka ng konti dahan-dahan nga sa araw-araw. Yung konting pag-iwas nga sa mga kahalayan, lalo kapag ikaw ay mahilig pa sa mga party-party. Pero gaya nga ng sinabi ko sa inyo, ay tinanggal ko na ang mga bisyo ko para sa sarili ko. Pero nagbabahagi lang ako sa inyo ng mga konti na mga bagay, na mga habits natin na kung titingnan mo, tapos idadagdag mo sa isa't isa ang lahat ng mga yan, ay malaking bagay na. Konting pag-aga sa ating pagtulog. Mga kapatid, lahat ng mga sinabi ko rito ay mga maliliit na habits natin. Pero yung mga maliliit na bagay na yan, yun na nga yung bumubuo sa isang buhay natin. So kung gusto natin ng mabuting buhay, ay kailangan gawin natin yung mga mabubuting maliliit na bagay na yan. Tapos kung gusto naman natin ng hindi masyadong mabuting buhay, ay gawin natin yung mga hindi masyadong magandang bagay. Palagay ko alam nyo na yung mga yon, mga kapatid, na kung ano yung nakakasama sa atin. Pero magfo-focus tayo doon sa mga mabubuti nga. Tapos maiisip na rin naman natin kung ano yung mga masasama dahil sinabi ko na rin kung ano yung mga mabubuti. At para matulungan ka nga dito, kapatid, ay gumawa ako ng isang libro na tinatawag kong Mahusay na Buhay. At yun nga yung purpose ng video na ito na sinishare ko sa inyo na ang mga iba-ibang bagay sa ating buhay ay maliliit naman na mga bagay na inuulit-ulit lang natin na mga habits para bumuo nga sa kung ano yung tinatawag nating buhay natin. Kung kaya gumawa ako ng isang libro na binibigay ko nga sa inyo for free dito sa e-book version niya na PDF. Pwede nyong i-download ang libro na ilalagay ko nga yung link sa description or comments. Tapos sana ay mabasa ninyo. Medyo mahaba siya kasi maraming ang habits. Gumawa ako ng isang libro, ang pangalan niya ay Mahusay na Buhay, at yung mga 100 na habits or mga good habits na bumubuo nitong mahusay na buhay ay inipon ko dyan sa libro na yan. Mga common sense actually para sa atin, pero binuo natin para makita natin na 100 habits pala ang posibleng bumuo sa isang mahusay na buhay. So mga general guidelines naman yan na pwede nyong dagdagan pa ng sarili nyo kung meron kayong maisip.
Pero yan yung mga nakikita ko sa sarili ko ring buhay na nakakatulong. 300 pages siya, mga kapatid. Medyo mahaba siya kasi nga ay dinitalye ko doon kung ano nga yung mga iba-ibang good habits na yan, ano yung mga benepisyo nila kapag ginagawa natin yung mga good habits na yan, at paano sila gawin sa practical na paraan. May mga rekomendasyon doon. Tapos may part din dyan sa kada kabanata or kada habit. Nagtatanong ako sa inyo ng mga guide questions para malaman kung paano nga natin maia-apply ang mga ito sa sarili nating buhay. So ikaw yung magsasagot doon sa part na yon. Gusto ko lang talaga kasi mga kapatid na makatulong sa mga tao na mag-improve sa kanilang mga sarili sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit. At yan nga ang ginagawa ko dito bilang isang life coach ritualista na nililinaw ko para sa inyo sa pamamagitan ng mga suggestions at ng mga tanong kung ano yung magandang posibleng gawin sa ating mga sariling buhay. Malamang ay may ginagawa ka na doon sa mga sinasabi kong good habits na yan, kung kaya ay dadagdagan or sabihin natin na pipinuhin na lang natin yung mga ginagawa mo sa buhay mo para mas lalo pang maging mahusay ang buhay mo. Naniniwala ako na yung nandyan sa libro na yan na mahusay na buhay, yan yung mga ginagawa ng mga taong magagaling. Kaya binibigay ko sa inyo kung ano yung proseso para maging magaling ka, kapatid, at kung magaling ka na ay mas galingan mo pa. Tapos kung magaling ka na ay magiging aware ka kung paano at bakit ka naging magaling. Never naman talaga tayo magiging perfect, mga kapatid. Hindi natin makukuha yung 100% na wala na tayong mali at lahat ng ginagawa natin ay tama. Malamang din ay hindi natin makukuha agad yung tuloy-tuloy na pagsasagawa sa isang habit, pero dahan-dahanin lang natin. Kaya nga yung mga sinasabi ko dito sa 100 habits na yan, paunti-unti nating i-apply lang sa ating mga sariling buhay. Huwag natin bibiglain. Ako mismo ay hindi ko naman nagagawa din ng perfect ang lahat ng mga good habits. Halimbawa doon sa pagtutulog, minsan napupuyat ako kasi kailangan ko doon sa trabaho ko. Pero sa abot ng aking makakaya, as much as possible nga, ay ginagawa ko ang mga habits na nandyan para nga ay maging maayos yung kalusugan ko, maging maayos yung pag-improve ko sa sarili ko. Mga guidelines naman yan mga kapatid at hindi naman stricto na kailangan nating sundin, pero alam mo naman kung ano yung makakabuti sa'yo or hindi. At malalaman mo kung gagana nga yung mga gabay na yan kapag masubukan mo para sa sarili mo. Binabahagi ko lang din dyan kapatid kung ano ang mga nakatulong sa akin at maaaring makatulong din sa'yo. Hindi naman natin kailangan na gawin na bonggang-bongga or talagang diretsyo na maliliit na bagay lang mga kapatid ang binahagi ko at mga simple lang gawin. Pero kung patuloy natin gagawin sa katagalan ng panahon, yun ang magbibigay ng pagbabagong malaki sa ating mga buhay. Sabihin natin, ang bawat isang habit na nandyan sa mahusay na buhay, kapag ginawa natin ng consistent, yung maliit lang na, yung pinaka-practical na kaunti at dahan-dahan lang na pagkakagawa, sabihin natin 1% tayong mas magaling na pagkatapos nun. So kung lahat ng mga habits na yan, yung 100 na yan na habits, ay nagawa mo ng maliit at dahan-dahan, naging 1% na mas magaling ka sa kada habit, edi 100% na mas magaling ka na. Tapos sa katagalan ng panahon, kung mas na-apply mo na lahat ng mga sinasabi ko dyan, ay hindi lang 100% ang magiging pag-improve mo sa sarili mo, kundi mas malaki pa. Yung 100% na iniisip natin, lahat naman yan ay 1 by 1% lang eh. Yung mga maliliit na bagay, yun yung bumubuo nga sa isang mahusay na malaki na magaling na 100%. Kaya sana ay matry ninyo, i-click nyo yung link sa description or sa comments para nga ma-download yung libro na yan. Plano ko rin gumawa ng isang audiobook version, lalo kapag halimbawa mas napino ko pa yung libro. First draft pa lang yan, kung sabihin natin sa isang program ay beta version. Kaya sana mabigyan nyo rin ako ng feedback, lalo na kapag halimbawa na-apply nyo na yung mga sinasabi ko dyan, sabihan nyo ako kung kamusta yung mismong libro na yan para sa inyo. Kung nakatulong ba sa inyo at paano kayo natulungan, paano kayo nagbago doon sa buhay ninyo, ano yung mga in-apply nyo na mga habits at ano yung nagiging pagkakaiba ng buhay nyo ngayon kaysa doon sa dati nyong buhay. Ito yung pagsisikap ko kasi mga kapatid para magabayan yung mga tao sa pangkalahatan as much as possible. Kasi nga ay gusto kong makatulong sa mga tao na mag-improve sila sa pangkalahatan papuntang langit. Kung kaya sana ay mabigyan mo nga ng panahon ito, kapatid, para sakaling meron kang matutunan nga sa mga sinasabi ko. Pero alam nyo mga kapatid, ang mas importante nga kaysa doon sa pagbabasa at pag-alam natin sa mga good habits ay ang dahan-dahan natin na pag-apply sa mga ito. Kasi mga kapatid, kadalasan naman alam natin kung ano nga yung mabubuti para sa atin. Kaya lang hindi natin nagagawa. Kaya nga isang reminder ito, lalo na kapag palagi niyong binabasa, tapos may isa kayong libro dyan sa harap ninyo. Paalala yan na gawin nga natin sana kung ano yung mga alam naman nating mabuti para sa atin. Isa ring paalala mga kapatid, kung nakita niyo yung cover ng libro na Mahusay na Buhay, merong mga bato na nakabalanse sa isa't isa. Ang mga bato na yan na nagbalanse sa isa't isa ay nagsisimbolo nga sa mga good habits natin na para magawa natin nga lahat ng mga good habits or sabihin natin karamihan or marami sa mga good habits na yan, ay kailangan natin silang balansehin. May konti dyan, may konti dito. Huwag tayong sosobra sa isang habit lang na nakalimutan na natin yung iba. Kasi ang balanse sa ating buhay ang magbibigay nga sa atin ng pangkalahatang pag-improve at kasiyahan, kapayapaan sa katagalan ng panahon. Tapos makikita nyo yung kandila na nagliliwanag sa taas ng mga bato at isang simbolo ito na may kaliwanagan ang buhay natin kapag nag-improve tayo ng balanse at mas makaka-focus nga tayo sa spiritual na pagtuklas. Kumbaga dahil balanse na nga yung buhay natin, meron tayong matatag na pundasyon para maghanda na tayo sa ating kabilang buhay. Para maging maayos yung buhay natin dito at lalo na sa kabilang mundo. Sana maklik mo na ang link sa description or comments mga kapatid.
Mag-improve tayo sa buhay natin, step by step, dahan-dahan, paunti-unti. Sa mga maliliit na bagay na kapag dinagdag mo, ay malaki pala. Kahit 1% lang per day ang pag-improve natin. Salamat mga kapatid at God bless.